Nitong mga taon, maraming atensyon ang naibigay sa lumulobong utang ng gobyerno sa Estados Unidos. Isa sa pinakamalaking gastos ng gobyerno ang bayad sa interes at mukhang lalala pa ito. Inaasahan na lalong lalaki ang agwat ng kita at gastusin ng gobyerno dahil sa mga bagong batas, kaya mas bibilis ang pagdami ng utang. Then ngayon, ang U S A ay isang natatanging ekonomiya na may kontrol sa pandaigdigang reserbang pera, kaya mas malaki ang puwang nito para magpatakbo ng ganitong uri ng deficit bago ito mapunta sa matinding problema. Pero hindi rin ito mahika. Ngayon, may pinakamalaking utang sa kasaysayan ang federal na pamahalaan ng Estados Unidos. Sa dulo, may magbabayad ng utang na ito sa anumang paraan. Maaaring ang susunod na henerasyon ang magbayad sa pamamagitan ng buwis, lahat tayo sa pamamagitan ng implasyon o sa pagbagsak ng ekonomiya. Ang huli ang tila mas pinipiling option sa ngayon. Pero sige, sa kabilang banda, ang China ay tila kabaligtaran ng sitwasyong ito. Mas kontrolado nila ang utang nilang walumpu't apat na porsyento ng G D P kumpara sa isang daan at dalawampu't tatlong porsyento sa U S A at dalawang daan at limampung porsyento sa Japan. Bukod pa rito, malaki rin ang binibili nilang utang ng ibang bansa. Sa negosasyon sa kalakalan ng Amerika at China, isa sa lihim na sandata ng People's Republic ay ang pagmamay-ari nila ng daan-daang bilyong dolyar na utang ng Amerika. Malinaw ang sitwasyon. Amerika ang patuloy na nangungutang habang China ang nagpapautang at nag-iipon para sa hinaharap. Pero hindi iyon ang buong katotohanan. Kapag sinuri mo ng kaunti pa, makikita mong mas malaki pa nga ang utang ng China kaysa sa Amerika at depende sa kung aling mga numero ang paniniwalaan, maaaring higit pa sa tatlong beses ang taas ng utang nito kumpara sa Amerika. Kailangan pa rin ng sapat na konteksto ang lahat ng ito. Ang China ay may natatanging pamahalaan, pribadong sektor at ekonomiya. Kaya gaano kalala talaga ang utang ng China? Paano nila gagamitin ang sariling pagpapautang bilang sandata? At sa huli, kung utang ay utang lang, bakit iba ang pagtrato rito ng mga ekonomista? Paalala, karaniwang hindi mapagkakatiwalaan ang datos pang-ekonomiya mula China, lalo na sa probinsya. Ang datos mula sa International Monetary Fund at World Bank ang basehan ng video na ito, pero umaasa pa rin sila sa ulat ng gobyerno. Mamaya, tatalakayin natin ang mga dahilan kung bakit posibleng may kaunting manipulasyon sa mga numerong ito. Ngayong malinaw na ang lahat, isa sa pinakamalaking pagkakaiba ng utang ng China at ng U S ay kung sino talaga ang nangungutang. Sa China, ang utang ay natatago sa iba't ibang antas ng gobyerno, mga korporasyong pag-aari ng estado at espesyal na mga entidad na para sa utang na hindi opisyal na tinala. Sa U S A, federal na gobyerno ang pangunahing responsable sa pampublikong utang, pero may utang din ang mga estado at lokal na pamahalaan. Sa U S A, ang utang ng mga regional na pamahalaan ay nasa labindalawang porsyento ng gross domestic product. Kapag isinama ang federal na utang, umaabot sa isang daan at tatlumpu't Porsyento ang government debt to gross domestic product ratio ng bansa. Di maganda o masama kung isasaalang-alang ang estado ng U S dollar bilang reserba. Sa China, mas malaki ang kakayahan at insentibo ng mga pamahalaang panlalawigan na mangutang para sa malalaking proyekto. Mahirap tukuyin ang eksaktong bilang dahil iba-iba ang pamantayan ng pag-uulat, pero tinatayang umabot sa labindalawa punto anim trilyong U S dollars ang utang ng mga pamahalaang panlalawigan at lokal sa China noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Iyan ay pitumpu't anim na porsyento ng produksyon ng bansa. Ang utang ng China ay isang daan at animnapung porsyento ng G D P, nila mga tatlong porsyentong mas mataas kaysa sa U S A. Ngayon, upang lalong palalain ang situation, di pa kasama ang mga kumpanyang pag-aari ng Estado na sa China ay gumaganap ng dalawang tungkulin, bilang isang pribadong kumpanya na nagnanais ng kita at bilang kagawaran ng gobyerno na gumagana upang makamit ang mga itinakdang layunin. Halimbawa, ang China State Construction and Engineering Corporation ang pinakamalaking construction company sa mundo na may higit tatlong daan at dalawampung bilyong kita. Kumikita ito, uh, ulit pag-ari ito ng sentral na pamahalaan, kaya may dalawang ibig sabihin ito. Ginagawa nito ang mga ipinapagawa ng gobyerno mula sa maliliit na lokal na proyektong pang-imprastruktura hanggang sa paliparan sa Beijing. Umaabot din sa labas ng bansa ang mga estratehikong pag-unlad na ito. Kasali ang konstruksyon at inhinyeriya ng China sa maraming malalaking proyekto kasama ang mga kaalyado tulad ng bagong kabisera sa Ehipto. Ang mga proyektong ito ay para sa pambansang interes pero hindi pinopondohan o isinasagawa ng gobyerno. Ang mga kumpanyang ito ang nangungutang at di ang gobyerno. Ngayon, mahirap malaman kung gaano kalaki ang utang ng mga kumpanyang ito dahil hindi pa rin natin alam kung ilan sila. Ang China State Construction and Engineering Corporation ay kilalang halimbawa, ngunit ayon sa investigasyon ng Stanford University, may hindi bababa sa tatlong daan siyamnapu't isang libong kumpanyang pag-aari ng estado sa China mula sa maliliit na operasyon hanggang international na bangko. May higit sa isang milyong kumpanya na nag-ooperate sa bansa na may ilang antas ng pagmamay-ari ng estado. Ang mga kumpanyang pag-aari ng estado ay malaki ang utang at kung konserbatibo, katumbas ito ng tatlumpung trilyong U S dollars sa utang. Yung mag-default yung kumpanyang ito maaring mawala sa gobyerno bang yung mga kumpanyang sumusunod sa kanila or kailangan nilang manghimasok para sagipin ang mga ito. Ibig sabihin, kung pagsasamahin lahat ng paraan ng gobyernong Chino sa pagbibigay serbisyo sa ekonomiya, lampas tatlong daang porsyento ng gross domestic product ng China ang utang nila. At mas lumalala pa ito. Lahat ng ito ay batay sa pag-aakalang ang mga bilang ng G D P ng China, na siyang denominator dito, ay talagang mapagkakatiwalaan na kung tutuusin ay kaduda-duda. Maraming ekonomista at independenteng pag-aaral ang nagsasabing dahil sa paulit-ulit na pagkakamali sa ulat, maaaring mas maliit ng dalawampung porsyento hanggang animnapung porsyento ang tunay na laki ng ekonomiya ng China kumpara sa opisyal na datos. Ang utang na ito ay maaaring umabot sa apat na raan at limampung porsyento ng G D P, tatlong beses na mas mataas sa U S A.
Hindi lang iyon ang masamang balita, kahit malaki na ang ekonomiya ng United States of America, mababa pa rin ang reputasyon ng China sa usaping utang. Maraming pansin ang naibigay sa pagbaba ng rating ng utang ng U S mula triple A hanggang double A plus sa mga rating agency dahil sa tuloy-tuloy na pangungutang, mas mababang koleksyon ng buwis kaysa sa inirerekomenda at ang laro ng patintero na ginagawa nila tungkol sa debt ceiling. May epekto ang mga pagbaba ng rating at maaari nitong maapektuhan kung gaano kababa ang interest. Kung may naghahanap ng mababang panganib na fixed income bond, maaaring ipautang nila ang pera nila sa U S A. Pero kung ang isang bansa tulad ng Switzerland ay nagbebenta rin ng bonds para makalikom ng pondo, sila ang mas ligtas na option kaya dapat mas mababa ang interest rate nila. Ang credit score ng mga bansa ay parang credit score din ng tao at ang walong daan at limampu ay nangangahulugan ng mas mababang interest rates. Kapag mas mababa doon, kadalasan gusto ng mga nagpapautang na makakita ng mas mataas na interes. Ngayon, ang China naman ay hindi na-rate ng triple A, double A plus, double A, or double A minus. Ito ay na-rate lang ng A plus na ayos pa rin, pero ibig sabihin nito ay kinikilala ng karamihan sa mga ahensya na may mga panganib dito na nangangahulugan din na dapat mas mataas ang interes na binabayaran ng China sa lahat ng utang na naipon nila. Pero hindi talaga. Sa ngayon, ang tubo sa isang sampung taong U S Treasury Bond ay humigit kumulang apat na punto limang porsyento. Ang tubo ng sampung taong bond ng China ay isa punto pitong porsyento lang, halos tatlong beses na mas mababa. Anong nangyayari dito? Bakit may magpapautang pa rin sa mas delikadong gobyerno ng China kung maaari namang makakuha ng tatlong beses na mas mataas na tubo sa pagpapautang sa gobyerno ng U S? Kaya ang palagay kasi dito ay parang normal na free market economy ang takbo ng ekonomiya ng China, pero pagdating sa macroeconomic na instrumento tulad nito, hindi ito ganon. Ang pagkakaiba ay maraming tao at institution na may malaking pera sa China ang di makakabili ng U S Treasury bonds. Dahil sa mahigpit na capital controls ng China, hindi makabili ng U S bonds ang mga mamumuhunan kahit gusto nila. Naaangkop ito kahit sa malalaking institusyon gaya ng mga bangkong pag-aari ng Estado. Kapag gusto ng gobyerno ng China na mangutang, di nila kailangang makipagkumpetensya sa ibang bansa na gusto ring mangutang. Wala ring masyadong ibang pagpipilian tulad ng meron sa labas ng China. Kapag mababa ang bond yield sa regular na ekonomiya tulad ng sa U S A, naiengganyo ang mga mamumuhunan na ilipat ang pera nila sa ibang assets tulad ng stocks, real estate, o iba pa na mas mataas ang balik. Kadalasan, tumataas ang presyo ng stocks kapag mababa ang interest rates, pero sa China, kulang ang ganitong opsyon para sa mga mamumuhunan. Madalas sabihin ng mga ekonomista na hindi pareho ang stock market at ekonomiya, kaya mas mabilis ang kita sa merkado kaysa sa paglago ng ekonomiya. Pero sa China, baliktad ito. Kahit nagkaroon ng pinakamalaking pag-unlad sa ekonomiya, tumaas lang ng mas mababa sa isang daan porsyento ang stock market mula dalawang libo Hindi man ito mukhang masama, pero ang United States market ay nagbalik ng mahigit tatlong daang porsyento at di natin pinili ang di kanais-nais na saklaw ng panahon. Sa nakaraang dekada, umakyat ng lampas isang daan at limampung porsyento ang merkado ng U S habang bumaba ang sa China. Ibig sabihin, hindi rin magandang alternatibo ang stock market kahit kumpara sa mababang tubo ng bonds. Marami sa mga kumpanya sa mga merkadong ito ay bahagya o karamihang pagmamay-ari ng gobyerno, ang pagbabalik ng kita sa kanilang mga shareholders ay layunin lang at ang pangunahing prioridad ay ang pagsasagawa ng mga nais ng gobyerno. Kahit ang mga kumpanyang walang pagmamay-ari ng gobyerno ay kontrolado pa rin ng C C P sa pamamagitan ng mahigpit na regulasyon at tahasang pamumulitika. Maaaring may pangangailangan para sa mas mahigpit na pagpapatupad ng regulation sa mga kumpanya sa mga merkado tulad ng sa U S A, ngunit sobra ang ginagawa ng China. Hinarang ng gobyerno ang paglista ng Ant Financial Group ni Jack Ma matapos siyang sumalungat sa mga namumuno noong dalawang libo at dalawampu't tatlo nang higpitan ng tutoring, nagbenta ng stocks ang mga tao dahil sa takot sa panghihimasok ng gobyerno. Ibig sabihin, para sa karamihan ng mamumuhunan, lalo na yung walang connection, delikado ang stock market kumpara sa posibleng kita. Nauubusan ng pondo ang mga independenteng negosyo na kailangan nila para makapagpatuloy. Panlabas, malaki ang progreso ng China sa bagong teknolohiya pero madalas ito'y sa mga prioridad ng gobyerno lang nakasentro. Di na rin lihim na maraming inobasyon sa China ay talagang kinukuha lang ang mga disenyo mula sa mga manufacturing partner at nilalagyan ng ibang tatak. Di rin malinaw kung gaano katatag ang pag-unlad ng teknolohiya. Gumawa kami ng video tungkol dito noon kung saan ikinumpara namin ang Shenzhen at Silicon Valley. Ayaw naming ulitin masyado dito pero muli, ang mahalagang punto ay mas limitado talaga ang tunay na pamumuhunan sa mga bagong teknolohiya at negosyo na may potensyal sa China. Problema talaga ito dahil ang mga sambahayan sa China ay hindi rin talaga gumagastos ng maraming pera. animnapu't walong porsyento ng G D P ng U S ay galing sa konsumo ng sambahayan. Ngayon, mahusay ang mga Amerikano bilang consumer kung ikukumpara sa pandaigdigang average na limampu't anim porsyento. Sa China, tatlumpu't siyam na porsyento ng G D P ay mula sa konsumo ng mga sambahayan. Mas mahirap ang bansa kaysa U S A kaya mas kaunti ang pera nilang magagastos pero kadalasan inaasahan ng mga ekonomista ang kabaligtaran. Ang mas mahihirap na bansa ay mas maraming ginagastos mula sa kanilang kabuuang produksyon para sa konsumo dahil kailangan nila ang mas malaking bahagi ng kita para matugunan ang pangunahing pangangailangan. Pero muli, iba ang China. Para maging patas, isa na itong bansa na may katamtamang kita, pero noong unang bahagi ng dalawang libo, halos walang ginagastos ang mga tao na halos walang kinikita. Kahit malaki ang kita ng bansa sa export, hindi ito ginagastos at hindi pinapansin ng karamihan sa mamumuhunan ng stock market. Saan napupunta ang perang ito? Siyempre, merong kahit isang uri ng asset na hanggang kamakailan lang ay sobrang popular at iyon ay real estate. Konektado ang real estate sa problema sa utang sa maraming paraan. Yung real estate sa China ang pinakamalaking asset sa mundo. Ginamit ng bansa ang yaman mula sa pagiging pagawaan ng mundo at inilagay sa speculation ng real estate na nagdulot ng problema. Itinuturing nating hindi abot kaya ang pabahay kung lagpas limang beses ng karaniwang kita ang presyo ng bahay. Sa Los Angeles, pito tuldok lima beses ito.
Sa Sydney, labing tatlong beses at sa London, labing siyam na beses ang presyo ng bahay kumpara sa karaniwang kita. Pero sa Beijing, mas malapit ang bilang na iyon sa tatlumpu't limang beses. Kasing mahal na ngayon ang kanilang mga lungsod gaya ng mga pangunahing sentro sa kanluran, pero ang karaniwang kita ay malayo pa rin. Dahil sa kahanga-hangang antas ng pag-iipon, ang real estate ay lumampas sa pagiging tahanan at naging asset. Ngayon, ito na talaga ang tanging uri ng asset at kasabay nito, unti-unti ring lumaki ang utang ng mga kabahayan sa bansa. Ginagamit ito para pondohan ang mga property na di abot ng iba. Ngayon, ang crisis sa real estate ay maaring magdulot ng pagbagsak ng bahay na ito ng mga baraha. Totoo ito sa China, ngunit nagdulot din ng kakaibang problema. Deflation! Tumaas ang presyo ng mga bahay, pero dahil sa sobrang pagtitipid ng mga tao para lang makabili ng mga ito. Halos di nagbago ang presyo ng bilihin sa China sa loob ng dalawampu't limang taon. Magaling ang bansa sa paggawa ng mga produkto pero mahina sa pagbili, kaya mas marami ang supply kaysa sa demand at ito ang resulta. Maaaring mukhang maganda itong problema pero hindi. Ang hindi gumagalaw na presyo ay nagpapastagnate ng ekonomiya dahil tinatanggal nito ang motibasyon na gumastos o mag-invest. Isa sa mga dahilan kung bakit ang mga tao na nag-iipon ay nag-i-invest sa mga produktibong negosyo ay dahil umaasa silang ang kikitain ng negosyong iyon ay hihigit sa inflation, kaya mapapanatili ang halaga ng pera. Kung walang inflation, kakaunti ang motivation mag-invest at rason magpatuloy ang mga negosyo dahil sa kakulangan ng mamimili. Sa ngayon, ayos pa dahil ini-outsource ng mundo ang trabaho sa China at ng China ang konsumo sa mundo. Pero ang tension sa kalakalan at bagong kakompetensya ay maaring magbanta sa lifeline na ito. Alam ito ng China kaya matagal na nilang sinusubukang palakasin ang lokal na konsumo, kabilang ang pag-utang ng malaki para pumasok ang pera sa ekonomiya. Saan nga ba nanggagaling ang perang ito? Mas maliit ang interest ng mga international na mamumuhunan sa mga bond ng gobyerno ng China kaysa sa United States dahil mas mababa ang kita nito kahit may panganib kumpara sa halos walang panganib na United States bonds. Ang totoong sagot ay gawa-gawa lang ang perang ito. Gusto natin ang mga meme sa money printer pero mula dalawang libo hanggang dalawang libo at labing siyam, halos triple ang M two money supply sa U S. Naging mas mainit ang sitwasyon pagkatapos ng COVID at binago ng mga ekonomista ang sukatan na ito kaya nagkaroon ng pagtaas, pero kahit ganoon sa China kung ikukumpara, ang money supply ay naging animnapu't anim na beses na walang ibig sabihin sa karamihan pero ibig sabihin nito ay lumaki ito ng labing-anim na beses. Naisip ko lang na masaya pakinggan iyon. Apat na beses mas mabilis lumago ang money supply sa China kaysa sa United States of America. Kapag gustong mangutang ng China, nagpapagawa sila sa kanilang estado na bangko ng pera mula sa wala at ipautang ito sa kahit anong antas ng gobyerno o kumpanyang pag-aari ng estado. Ginagawa na rin ito ng U S A at karamihan ng maunlad na ekonomiya pero hindi kasing taas ng dati. Do ang pinakalohikal na tanong sa ekonomiya, bakit di na lang mag-imprenta ng pera para mabayaran ng lahat? Karaniwang sagot dito, magdudulot ito ng matinding implasyon. Ang paglikha ng maraming pera ay magdudulot ng pagtaas ng presyo dahil mas maraming pera ang humahabol sa produkto pero hindi iyon nangyari sa China o hindi pa man lang.
Nalusutan ng bansa ang labis na paglikha ng pera dahil nanatiling mababa ang presyo ng bilihin dahil matipid pa rin ang mga mamimiling Chino. Ang mababang implasyon ay nagiging dahilan para magpautang ang mga bangko sa mas mababang interes dahil hindi nababawasan ang halaga ng kita kahit maliit ito. Kaya problema ba ito? Batay sa utang kumpara sa gross domestic product, kahit positibo ang mga pagtataya, lagpas na ang bansa sa crisis point. Malabo ang linya pero mahirap makabawi mula sa debt to gross domestic product ratio na higit isang daan at dalawampung porsyento ng walang malaking sakripisyo. Ayon sa ekonomista, halos isang daan at limampung porsyento ito ng pandaigdigang ekonomiya. Sobrang lampas na ng China sa linya, kaya di na mahalaga ang detalye. Parang tuldok na lang ang linya sa kanila. Tatlong daang porsyento ng G D P ay bihira at madalas lang sa mga bansang bumagsak kaya hindi ito maganda. Panahon na ba para sa thumbnail na nagsasabing babagsak ang China? Siguro, pero may ilang bagay ding pabor sa China. Karaniwan kapag usapang personal na utang, dalawang ratio ang tinitingnan. Utang kumpara sa kita, na halos katumbas ng utang kumpara sa G D P, at utang kumpara sa mga ari-arian. Kahit may isang milyong dolyar na utang at maliit na kita ang isang tao, kung may limang milyong dolyar siyang ari-arian, ayos lang siya. Kadalasan, hindi natin ito isinasaalang-alang sa mga gobyerno dahil sa mga nakaraang dekada, kakaunti lang ang kanilang ari-arian kumpara sa mga sambahayan. Halimbawa, may mga ari-arian ang federal na gobyerno ng U S A. Isang malawak na hanay ng kagamitang militar at sibilyan, gusali ng gobyerno, infrastruktura ng estado, ginto sa Fort Knox at lupain. Pero lahat ng ito ay maliit pa rin kumpara sa utang nito. Ayon sa kawanihan ng serbisyong piskal, tinatayang lima punto anim trilyong dolyar ang halaga ng mga ito. Kaya oo, hindi naman wala, pero di sapat para mabawasan ang tatlumpung trilyong dolyar na utang at labinlimang trilyong dolyar na di napopondohang obligasyon na nangangahulugan na ang gobyerno ng U S ay may netong halaga na humigit kumulang negatibong apatnapung trilyong dolyar. Isa pa, marami sa mga ari-arian na ito ay mahirap gawing pera. Dumarami ang usapan tungkol sa pagbebenta ng federal na lupa sa kanlurang estado para makabayad ng utang. Pero ang pagpapalabas ng ganoong karaming real estate sa merkado ay maaaring magdulot ng kaguluhan sa ekonomiya at aabutin ito ng dekada kung di tatanggapin ang bagsak presyong bentahan. Malinaw na mas mababa ang interes ng U S A sa pagbebenta tulad ng aircraft carrier o B two bomber bilang random na halimbawa at di isang bagay na kailangan kong isama. Di talaga isinasaalang-alang ang yaman para sa mga bansa tulad ng U S A at karamihan sa mga mauunlad na bansa. Pero iba ang China. Gobyerno ng China ang may-ari ng lahat ng lupa at inuupahan ito sa mga dekadang kontrata. Kahit isama ang mga lupang naipaupa, malaki pa rin ang halaga nito lalo na sa paligid ng sentrong pangkalakalan. Bukod pa rito, may halaga at madaling gawing pera ang lahat ng kumpanyang pag-aari ng Estado. Marami sa mga ito ay may kaunting shares na nakalista sa stock exchange kaya may paraan ang gobyerno na ibenta ang mga ito kung kailangan. Isa pang consideration, karamihan ng utility ay pag-aari ng gobyerno kaya hindi ito dagdag gastos maliban sa utang. Ayon sa Chinese Academy of Social Sciences, may positibong net worth na halos dolyar, apatnapung trilyon ang gobyerno ng China.
Ngayon, paalala lang, mahirap tukuyin ang eksaktong halaga ng mga asset na ito, lalo na't may motibo rin ang mga ahensya ng gobyerno na maglabas ng kakaibang numero. Ang iba pang numero na maaaring pagbatayan ay mula sa Bank of International Settlements na nagtantya ng net worth na humigit kumulang dalawampung trilyong dolyar, pero iyon ay mula pa noong dalawang libo at labing apat. Kahit anong numero, malinaw na mas malusog pa rin ang net worth ng China kaysa sa karamihan ng karibal nito, kahit mukhang masama ang utang nito kumpara sa gross domestic product. Mas madali nilang mababawi ang kanilang utang. Sa Amerika, magkaugnay ang pagtaas ng utang ng gobyerno at pagtaas ng yaman ng mga tao, ang mas mababang buwis at mas mataas na paggasta ng gobyerno ay napupunta rin sa mga individual. Hindi pantay ang benepisyo ng stimulus sa bawat sambahayan, pero ibang usapan na yon. Ang pagbawi nito ay mangangailangan ng pantay na pagbawas sa yaman ng mga sambahayan na hindi lang hindi popular sa politika kundi magdudulot din ng kaguluhan sa ekonomiya at posibleng mas mababang kita sa buwis. Sa China, di na kailangan kunin ito mula sa mga sambahayan dahil karamihan ng utang ay napupunta sa pagpapalago ng mga ari-arian ng gobyerno, kaya't maaari nilang tanggalin ang sarili nila sa utang na ito. Dapat ding isaalang-alang ang mababang interest. Ang utang na mababa ang interest ay magresulta ng parehong bayad tulad ng maliit na utang na mataas ang interest, kaya pareho lang ang epekto sa budget ng gobyerno. Tulad ng nabanggit, nagagawa ng gobyernong Chino na mangutang sa napakababang interest rate. Pero dito nagkakaproblema kapag hinati ang utang sa mga ahensya ng gobyerno. Oo, mababa ang interest ng central government sa utang, pero mas mataas ang interest na binabayaran ng mga probinsya dahil mas mataas ang risk at wala silang control sa state bank. Madalas magbayad ng hanggang sampung porsyentong interest ang state-owned enterprises. Malaki ang utang ng bansa sa iba't ibang antas ng gobyerno na ginagamit sa pagpondo ng mga organisasyon, ngunit maaaring hindi ito nagdudulot ng tunay na pangmatagalang kaunlaran. Nakakalusot pa sila ngayon dahil mababa ang interest rates at madaling gumawa ng pera dahil mababa ang inflation, pero may sarili rin itong problema at makitid ang ganitong pananaw. Mababa man ang inflation, pero base lang iyon sa paraan ng pagsukat dito na tinatawag na Consumer Price Index o basket ng mga pangunahing bilihin na sumasalamin sa karaniwang gastusin ng pamilya. Oo, totoo, stable ang presyo ng mga bagay na yon dahil gawa ng bansa at matipid ang mamimili, pero parang lobo sa kamay ang inflation. Kapag nilagyan mo ito ng pera, may bahagi itong lolobo. Minsan presyo ng bilihin o stock market, pero sa China, malinaw na presyo ng real estate ito. Sa kasamaang palad, di ito produktibong uri ng asset. Kung magpapatuloy ang pagguga ng housing bubble or tuluyang mangibabaw ang inflasyon, maaring magkaproblema ang China. Ang ganoong utang, kahit na ito ay hawak ng mga internal na bangko na kontrolado ng Estado, ay mahirap pamahalaan. Pero marahil may mas malaking aral dito at iyon ay napakakakaiba talaga ng ekonomiya ng China.
Madalas nating ikumpara ang mga numero sa United States of America, pero magkaiba talaga ang situation. Ang U S A ay may pribadong sektor na kulang sa regulation at labis ang capital. Sa China, mahigpit ang regulation ng gobyerno kaya napipigilan ang pag-unlad. Sobra sa konsumo ang U S A, kulang naman sa konsumo ang China. Ang U S A ay may problema sa inflation, habang ang China ay deflation. Oo, pagdating sa utang, hindi naman ganun kalala ang sitwasyon sa unang tingin. Uh, maaring bumibili ang China ng maraming utang ng U S pero marami itong utang. Kung totoong magkakaroon ng hidwaan sa pagitan ng dalawang ekonomiyang ito, lahat talo. Madaling isipin na eto na ang panahon ng China para magningning dahil sa dami ng pagkakamali ng U S A sa mga kaganapan sa mundo. Pero hindi rin iyon patas. Mas marami o kasing dami ng problema ng China kumpara sa United States of America, pero mas magaling lang silang magtago nito.